Hello mga Lods, for today's video. <laughs> Char. Lunch time na po. Kain po tayo. Yung ulam ko po ngayon mga Lods is first time kong kakain ng <laughs> ng liver ng ano, ng kambing. Niluto to ng kasamahan ko. Pinapatry niya sa akin kung masarap daw. Sa totoo lang Lods, buong buhay ko ngayon lang ako kakain ng kambing. As in talaga. <laughs> Natatawa ako mga Lods kasi never pa ako kumain ng kambing. Sinabi ko nga sa kasama ko, sure ka ba na kambing yan? Sabi, sabi niya, oo. Kasi yung kambing dito malaki, hindi tulad doon sa Pinas na maliit, sabi niya sa akin. Ako, sure ka ha? Kaya ngayon, titikman natin. Pero may ulam naman talaga ako, Lods. Ito, manok. <laughs> Nagprito ako kasi baka hindi kaya ng sikmura ko ba. Kaya mapapa-challenge tayo sa kambing na to. <laughs> Kakain na tayo. Ay. Lord, sana mabusog ako sa pagkain. Salam, sir. I, I bring, sir?
I bring Clara.
Ah, dito lang sa malalim. Kunti lang ang kinuha ko mga Lods. Hmm? Ang sarap siya. Pero parang may kam may kambing. Nasawsawan ako para pampawala umal. Umal. Matamis siya. Matamis-tamis. Lagyan ata ng Sprite ng kasama ko. Masarap siya. Parang hindi siya kambing. Ano kaya yung pagluto niya dito? In fairness, ang sarap siya. Hmm? Pinatuyuan niya. Sarap pala siya. Atay o liver. Sarap pala siya. In fairness. Hindi ko na napansin yung manok ko. Sabi mo sibuyas.
Amo kong babae. Saan na daw yung amo ko? Sabi ko, andun na. Hmm? Sarap siya. Sarap ang gusto ng kasama ko. Hindi ko na ma... Sarap, hmm. Hmm, mahal. Sana nga lang. Nilagyan pa nila ng medyo mamantika pa. Malalo pang maano siguro siguro ano to. Pero in fairness, masarap. Hindi ko na siya malasahan ang pagkakambing niya. <laughs> Pagkakambing niya. Pagkakambing talaga. Basta masarap. Mm.